Anong pakulo na naman to?
Ewan ko dito kay Kate, puro kaplastikan.
Parehas kayong plastic kaya manahimik ka.
Tinatawag ko kayo.
Ang kapal ang mukha mo at ikaw pa ang may ganong magpatawag.
Pwede bang patapusin mo muna ako, kuya?
Huwag mo akong kinukuya ha. Hindi tayo magkapatid.
Ay, nako, nakaka-stress talaga kayo.
Tumawag ang attorney ni Papa. Ngayon na raw babasahin sa atin yung, yung huling habilin niya.
Huling habilin na kayo lang naman dalawang nakalagay. <laughs> Hindi na ako magtataka. Buti nga't nawala na yung matandang yan.
Eh, paano ko mapapasama dyan? Ano ba kayo? Maaga ako umalis dito. Ikaw, ikaw ang huling kasama ni Papa. Siguro kaya namatay siya kasi hindi mo siya inalagaan.
Wala akong ibang ginawa kundi alagaan si Papa. Kayo nga ang dapat nag-aalaga sa kanya, di ba?
Aba, teka lang. Bakit parang dinadamay mo din ako? Hoy, babae, ikaw yung umalis sa pamamahay nito, ha? Ikaw yung kumal- kumerengkeng base sa pagkakatanda ko. At ikaw, natural mag-aalaga ka. Anak ka lang naman ng katulong na inampun, di ba?
Eh, bakit hindi ikaw yung mag-alaga? Eh, di ba ikaw yung lalaki sa pamilyang to?
Ayun na nga eh. Gusto rin ko mang-alagaan yung tatay niyo.
Tatay mo din yon.
Oo, alam ko, pero hindi ako tinuring na anak. Gusto ko man niyang alagaan, pero pinilit niya ako pumasok sa military school. Alam naman niyang malambot ako, pipilitin niya ako magsundalo. Sira ulo.
Kuya, gusto niya lang na matupad yung pangarap mo.
Pangarap niya para sa sarili niya. Ang pangarap ko, na ako yung magpatakbo ng kumpanya niya. Hindi maging sundalo.
Pero yun ang sa tingin niya makakabuti sa'yo.
Yun naman lagi, di ba? Sa tingin niya, opinion niya, siya lang yung magaling. Kaya nga siya yung ama niyong dalawa, di ba?
Ama mo din siya.
Shut up! Huwag mo ipaalala sa akin ng ama ko yun.
Alam mo, kung wala siya, wala ka din. Ikaw, wala kang utang na loob.
At bakit may utang na loob ka? Eh nga ngayon ka nga lang pakita. Nung burol, nasaan ka? Nandun ka! Sa mga pangatlo mo yata, o panlimang lalaki mo na yun, di ba?
Ang lakas mo rin, kuya. Bakit nandun ka ba nung burol ni Papa?
<laughs> Bakit nandun di ba kayo dalawa? Wala, di ba? Pare-pares lang. It's a tie.
Masyado kang masilip, ha?
Dapat lang.
Ay naku, napaka-attitude kasi niyan talaga.
Oh, nagkampihan ang dalawang magaling na babae. Eh, di kayo na.
Stop questioning kung anong klaseng anak ako, ha? Dahil ikaw, anak ka lang sa labas. At para sabihin ko sa inyong dalawa, ako mas matanda, sa akin mapupunta lahat ng yaman ng papa.
Ay, hindi. Sa akin mapupunta ang yaman ni Papa. Kasi syempre, pamula nung una, wala naman akong nahita sa kanya. E di sa akin mapupunta yun.
Sa akin talaga mapupunta lahat ng yon. Dahil kailan niyo ba inalagaan si Papa? Ikaw napakaaga. Napakaaga mong nawala. Kailan ka nagpakita dito, ha? At ikaw naman, kailan mo tinuring na tatay si Papa? Kaya sa akin ang mana.
Kapal talaga ng mukha mo. Okay, sige. Kung ganang kalakas ang loob mo eh. Hindi antayin natin yung attorney. At nang malaman natin na yung kayabangan yung dalawa, eh wala, walang wala. Dahil sa akin mapupunta lahat.
Ay naku, hintayin na lang natin. Sa akin talaga yun.
Tawagan mo nga. Ikaw yung may contact eh.
Ay.
Tagal.
Kompleto na po ba ang anak ni Mister Austria?
Opo.
Kaninang kanina pa.
Pupo po kayo, attorney.
Sige po, salamat. Actually, tinipon ko kayo at sinabing wala na ang papa ninyo. Pero,
Pero,
pero buhay pa siya.
Ha? Sira ulo ka ba?
Kasi gusto niyang malaman at gusto niyang makita ang reaction niyo kapag dumating yung point na wala na talaga siya.
anong trip mo? Trippings to eh.
Buwang ka ba?
Totoo bang buhay pa si Papa?
Huwag ka mag-inarte. Kala mo lagi sa'yo mo ano.
Bagay.
Mister Austria?
Oh, Papa!
Papa!
Bakit kayo napapunta rito? Ngayon lang ko kayo nakita sa mahabang taon.
Papa.
Nagkahiwa-hiwalay tayo. Hindi ko na alam kung anong nangyari sa inyo.
Oh, akala namin, Papa, wala ka na.
Sa katotohanan yan, kaya ako na hindi nakipagkita sa inyo, ay gusto kong malaman kung ano ang inyong mga damdamin, kung ano yung mga iniisip ninyo, para nang sa gayon ay matiyak ko kung talagang kanino ko ipapamana ang aking kaunting naririyan. Kaya sinabi ko na inilabas kong ako'y patay na. Para malaman ko kung anong reaksyon ninyo.
Eh ano pong plano niyo, Papa? Nakita niyo naman kung gaano ako naghirap dyan sa pagsusundalo para lang maging ayos sa inyo. Itong mga to, walang nagawang matino.
Ba, Papa! Maaga akong umalis dito sa pamamahay natin. Ni hindi ko naramdaman ang pagiging ama mo.
Eh kasi nga, lumandi ka, di ba?
Yun yung aking naisip noon na kaya kung hindi na kayo pinaghanap, ay gusto kong malaman sa aking sarili kung ano ba ang mahalaga sa inyo. Kung mahalaga ba ako bilang naging ama nyo na halos dugo at ang pinawis ko para lamang kayo may, may tawid ko sa buhay, mapag-aral, mapalaki, mapag-aral, at gusto kong magkaroon kayo ng magandang kinabukasan.
Hindi, Papa. Masyado kang mahigpit sa amin. Sa akin.
Ang sa akin, kung kayo man nagigigpit sa iyo, hindi ito para sa akin. Kasi ang pangarap ko sa iyo ay maging isang sundalo ka. Na para nang sa gayon ay magkaroon ka ng pirmihang trabaho at makapaglilingkod ka pa sa ating bayan.
Pero hindi nyo lang ba naisip na mas gusto kong pagharian, pagyamanin, tong kumpanya nyo, tong ari-arian nyo. Mas gusto ko yon dahil humahanga ako sa inyo. Hindi ko gusto maging sundalo, Papa.
Eh ngayon, dahil lang sa hindi nangyari yung kayo naging sundalo at binigay mo ko sa aking pangarap sa iyo, ay sarili mo na makapag-desisyon dyan kung saan talagang direksyon ang tungo ng iyong buhay. Ikaw naman,
Ay nako, Papa. Tama na yung kadramahan na yan. Kaya nga maaga ako umalis sa pamahay na to eh. Hindi ko maramdaman ang pagiging ama mo. Kaya yun, nagrebelde ako, maaga akong nagkaanak dahil walang direksyon ang pamilyang to.
ikaw lang nagsasabi niyan dahil lang sa paano ka ba nakarating sa edad mong yan at paano nakapag-aral, kundi sa pamamagitan ng pagsisikap ko bilang ama na kayo ay mabigyan ng magandang buhay, magandang edukasyon, para na sa gayon, sa inyo rin kapakinabang yun. Pero anong ginawa mo? Pagkatapos mo makapag-aral, ha, nag-asawa ka agad. Sa halip na ika'y makatulong sa iyong magulang, hindi mo lang inisip yung ginawa kong pagsisikap bago ka nakarating sa iyong edad na yan at sa iyong nakatapos ka ng pag-aaral.
Papa, patawarin mo ko kung mas pinili ko yung pangarap ko kaysa ituloy ang pag-aalaga sa'yo.
Ampon ka lang kasi.
Ang sa iyo naman, sa pulos pagkabata, kinupkop ka namin ng iyong ina hanggang sa magkaroon na na, na papunta na sa kabilang buhay, ang nanay mo, pamuhat sa bata pa lang ikaw, ha, sanggol pa lamang, ikaw ay aming pinalaki, binihisan, ha, pinakain, kahit ka hindi kadugo ng akin na ako bilang ama mo, tinuring ka namin anak ng nanay mo, pero sa kabila noon, nung ikaw ay lumaki na, ha, at nakapag-aral na, nakatapos ka na, hindi mo na inisip na kung paano ang ginawang pagsisikap ng nag-ampon sa iyo na para ika'y mapalaki at makatapos pag-aral para rin sa iyong magandang kinabukasan at na magiging kapamilya mo sa iyong buhay.
Papa? Oo, patawarin mo ako sa lahat ng sinabi ko. Nadala ako ng damdamin ko. Pero Papa, talagang hinahangaan kita. Talagang idol na idol kita, Papa. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako kung minasama ko yung kagustuhan mo naging magsundalo ako. Hayaan mo, Papa. Babawi ako sa'yo. Dito na ako titira. Sasamahan kita, aalagaan kita, ibubuhos ko yung oras ko para sa'yo, Papa. Kayo ba?
Maraming salamat sa iyo, anak.
Sasamahan.
Ang masasabi ko ay matitiis nyo ako bilang magulang, pero kayo bilang anak ko, hindi ko kayang tiisin kung ano man ang maaaring mangyari sa inyo. Siyempre ako unang-unang masasaktan bago ang ibang tao. Salamat.
Salamat, Papa.
Papa, patawarin mo ako kasi maaga akong umalis sa pamahay na to. Na kahit maaga ako nagkapamilya, maaga akong nagkaanak. Hindi ko na rin makakalimutan ang pagmamahal ng isang ama. Kahit alam ko naman marami akong pagkukulang sa'yo, hindi mo rin ako mawawala na. Hindi minahal mo kami. Kasi kahit isipin naman namin na malayo ka, walang, walang kami kung, kung wala ka. Kaya, Papa, patawarin mo po Patawad po kung paano ko po kayo iniwan. Patawad po sa pagkukulang ko. Patawarin niyo ako. Kasi kahit po mga kayo, maaga ko po kayo iniwan. Patawad po.
Salamat naman anak at ikay naliwanagan ang isip mo. Unay sa tulong ng Panginoong Diyos at sa aking mga dalangin, araw at gabi, dinadalangin kong sana magkaroon kayo ng kaliwanagan ang inyong kaisipan upang nang sa gayon ay malaman nyo kung gaano kahalaga tayo bilang kapamilya. Sabi ko nga anak, matitiis ng anak ang magulang, pero magulang hindi makakapagtiis, hindi matitiis ang kanyang mga anak. Kaya tunay, pasalamat tayo sa Panginoon Diyos sapagkat sa ngayon, naliwanagan kayo at ang ating pangisang ampon na anak na ituturing namin talagang kasama ka sa aming kapamilya, ay magkakaroon na ulit tayo ng sama-samang pamumuhay sa ating tahanan. At ako naman ay patuloy ding mananalangin muna sa Diyos na sana'y limutin na natin yung nakaraan at itong hinaharap o kinabukasan natin sa darating mga araw panahon ay siya natin pagtulong-tulungan na magkaroon ng katagumpayan. Maraming salamat sa iyo, anak. Mahalin natin ang ating unay Diyos, pamilya, at ang ating kapwa. At huwag nating panghihinayangan makatulong sa ating kapwa. Kapag natulungan natin ang ating kapwa, so ano man, kung pera man yun o kung payo man yun, hindi lang yung ating kapwa ang makikinabang. Una tayo makikinabang sapagkat tayo nakakaayon sa kautusan ng mahal na Panginoong Diyos. Maraming salamat sa inyo mga anak. Sana'y pagpalain pa kayo ng ating makapangyarihang Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo.
Papa, wag kang...
Amen. Salamat, maraming maraming salamat sa iyo.
Papa, huwag kang mag-alala. Dito na kami mag dito na kami titira.
Oh, maraming salamat anak. At kung ano mang ating uh, pwedeng pag salu-saluhan dito, ha, kung anong makayanan natin na tayo tulong-tulong, ay pasalamat tayo na sa Diyos at sa ating pagkakaisa. Maraming maraming salamat muli sa inyo. Thank